Binukas ko na, Kuya Bong. So ayun na mga kawakodoks. Ano ba ngayon? Holy, ano mga tawag ngayon?
Holy Thursday.
Holy Thursday ngayon. So bukas may biyahe kami. Nakalimutan ko kaninang itawag or nung kahapon. Kanina ko lang naalala na kulang ang freon nito. So, ito ang rescuer natin si Kuya Bong. So lalagay ko ulit yung number niya dyan kung gusto nyo ng aircon technician na mapagkakatiwalaan. At the same time, may lakad to bukas sa Real Quezon ng madaling araw. So mag-aalas 8 na po ngayon, pinagbigyan tayo. Sabi ko nga kanina sa kanya, ako ang aakyat, taga Antipolo kasi sila. Since alay lakad, siya na yung nag-volunteer na babain tayo dito sa Pasig dahil sobrang traffic nga. So yun, sana dagdag nga lang to. Hindi kasi masyado nagagamit tong unit. Si Kuya Bong pala at ang team niya ang aming aircon technician sa lahat ng unit namin. So yun lang mga kawakodoks, update ko mamaya kung kamusta na ang lamig or bukas na lang mga kawakodoks. Ciao! So yun, sobrang lamig niya na nga. So talagang mainit mga kawakodoks. Ayan, tuyo yung palad ko. Pahid ko lang sa leeg ko. So basa, lumabas lang ako saglit. So yun nga mga kawakodoks. So sana makatulong tong video na to, makarating sa mga may mga problem sa aircon, sa mga paulit-ulit or palipat-lipat na ng shop, diagnose, diagnose kung ano-ano pinapalitan, hindi pa rin mapatino yung aircon, yung cooling system ng unit. Katulad ng situation ko kahapon, kasi pag sa iba yung mga kawakodoks, sabihin ko kulang lang yung freon, padagdagan. Minsan ayaw pa nilang dagdagan, sabihin compressor na yan, yung evaporator, ganito, ganyan. Siyempre, di ba, pag ikaw may pambayad ka naman, minsan oo ka na lang. Eh tayo, syempre, budget. At the same time, medyo knowledgeable naman tayo. So, paano ko malalaman yung cooling system ko may problema if palit ka agad? So, number one dyan, yun nga, yun ang madalas kong ginagawa or pinapagawa sa technician or kahit siya mismo, si Kuya Bong, kargahan muna natin. Full charge natin yung freon, obserbahan natin, pag lumata ulit yung lamig, doon tayo magto-troubleshoot. Yun, sigurado may problema. Since tong unit nga na to, bihirang-bihirang magamit. As in, siguro sa 2 linggo, isang beses lang iikot, dadalhin lang sa car wash. So yun, tendency baka nga, hindi ko alam kung may explanation doon, kung ba't sumisingaw yung freon or nanlalata yung lamig. So ngayon makita nyo naman, ayan yung araw sa labas. Ayan oh. Mainit, mainit, mainit na talaga ulit sa labas, pero napakalamig, napakalamig niya na. Hindi katulad before na minuto bago nyo makuha yung desired temperature tapos papawisan ka pa.
So yun mga Wakudoks, thank you for watching. Sana makatulong tong video na to para sa mga enthusiast sa unit, sa mga nagkaka-problem sa repairs ng cooling system nila, especially ngayong summer. Actually, Good Friday pa lang, wala pang April pero grabe, napakainit na. So, kaya tayo nagpa-rescue kagabi kasi nga may lakad tayo. Malapit lang naman, although kasama ko yung parents ko kasi tsaka yung mga bata. Last time na ginamit namin to, na traffic kami, sobrang init, talagang ang init. Okay naman, comfortable temperature, pero hindi sulit eh. Kumbaga, iba-iba yung lamig niya compared sa nasa expressway ka, nasa high RPM ka, nasa mabilis yung takbuhan mo, tuloy-tuloy yung bomba ng compressor. Eh, yun nga, pag traffic, napakainit. So, something's wrong nga. So, kaya yun, pinakargahan muna natin ng freon para malaman kung ano ang problema. So, hopefully, wag sumingaw, wag magbago yung lamig ng aircon. Then, pag nagka-budget, cleaning lang. So, again mga Wakudoks, salamat, salamat sa mga bumiyahe dyan, sa mga nasa out of town. Have a blessed Good Friday. Again, gunitain lang natin yung mga nangyari this Lenten season. Pray lang, salamat, act of kindness pa rin. So, yun mga Wakudoks. Thank you, thank you for watching. Ingat and God bless you all.